Mahal na Emre, may nais akong idulog sa inyo.
Kailangan maganap ang nakatakda, Amihan. Ito ang bugna ng Encantadia.
Hindi ito bugna, mahal na Emre. Isa itong panininlang sa aking kapatid. Sapagkat inilihim sa kanya ang totoong dahilan kung bakit kailangan nilang manirahan sa mundo ng mga tao. At isa rin itong pagtataksil kay Aquil na matagal nang naglingkod sa Encantadia. Ito ba ang gantimpala ng kanyang katapatan? Mahal na Emre, nagmamakaawa ko sa inyo. Sa inyo, na sinasamba ng lahat ng tapat na Encantado. Gamitin niyo ang kapangyarihan niyo upang ikutin muli ang panahon. Ibalik niyo si Gaia at Aquil sa Encantadia.
Reyna ng Lireo, kung hindi mamamatay si Aquil, hindi makikilala ni Danaya ang mortal na si Teo. Kung walang Teo, hindi maisisilang si Terra. Kung walang Terra, mawawasak at mawawala na rin ang Encantadia.
Ngunit bakit si Gaia, mahal na Emre? Na isa lamang paslit. May pagkakataon pa tayo upang iligtas siya, mahal na Emre. Bigyan niyo ng babala ang aking kapatid sa kanyang panaginip upang magkaroon siya ng pagkakataon upang iligtas ang aking hadiah.
Amihan, marupok ang buhay, tao man o hindi. Ang daigdig ay hindi rin laging makatarungan. Mamamatay si Gaia dahil hindi laging sapat ang pag-ibig para magligtas ng buhay. Ang kaibahan lamang, may saysay ang kanyang kamatayan.
Ano ang saysay nito, mahal na Emre?
Ang pagkamatay ng anak ay bangungot ng bawat ina. Ngunit mula sa bangungot na iyon, matututo si Danaya ng habag.
Matagal nang mahabagin ang aking kapatid. Anong habag bang kailangan niyang matutunan? Paumanhin, mahal na Emre. Ngunit hindi na kailangan ni Danaya ang aral na ito.
Ito'y aral din para sa lahat ng mga nabubuhay at gaya mong hindi. Lalo't nakatakda na ang pananakop ni Mitena.
Kung ganun, si Mitena na lamang ang wasakin niyo. Dagundungin mo ng apoy at kidlat ang kanyang iftre. Kung kaya niyong isakripisyo ang aking mga kadugo para sa balanseng sinasabi niyo, bakit hindi na lang si Mitena?
Ang inyong mga ninuno ang humubog sa kanyang galit, Amihan. Itinanim ni Memen ang mga tinik na sumugat sa puso ni Mitena. Ngayon, hinihiling mong sunugin ko ang hardin na diniligan ng sarili ninyong dugo.
Isa po ba tong parusa sa mga kasalanan ng aming ninunong mga engkantado na si Memen at Ornia?
Hindi parusa kundi ang bunga. Ito ang unang aral sa kabanalan, Amihan. Kahit ang nag-iisa at pinakamakapangyarihang Diyos at maging ang mga bathala dito sa lupa ay hindi rin kayang bawiin ang magiging bunga sa bawat pasya ng mga nilalang.
Kahangahangang karunungan. Hindi niyo pala kayang pigilan ang kalupitan ng inyong mga nilalang.
Hindi kalupitan kundi kalayaan. Wala kaming laban sa kalayaang pinagkaloob sa lahat. Maging si Mitena ay may aral na kinakailangang matutunan. Yan ang ikalawang turo sa kabanalan. Ang pagpapahalaga sa napakabigat na karapatan ng lahat ng mga nilalang sa kanilang kasarinlan.
Ano pa ang magaganap sa sandaling magtagumpay si Mitena?
Hindi lamang sina Aquila at Gaia ang mag-aalay ng buhay. Kaya't ihanda mo ang iyong puso, Amihan. Hindi pa tapos ang mga panaghoy at pagdurusa.
Naganap nga ang itinakda.